Ano? Hindi ko nga alam. Ano pangalan daw Juby ito?
Ano, si Jay Jay.
Hindi.
Jay Jay ang name niyan.
Ano yan? Juby!
Oh.
Yung ano, lulutuin mo na.
Kasi gaano,
Ilaga lang yan.
Dito din.
di pa gaano ano yun eh.
Bagong bago.
Ah.
Bagong bago.
Oo.
Eh, naano na pala siya, oh. Dito rin sa harap.
Hindi na, disgrasya yung ano eh, yung bayaw niya dati.
Ay, oo, ito, oh. Sa harap. No.
Hmm.
Buti hindi masyadong na ano.
Kasi nagpra-practice pa dati. Te! Ayun na, may gasgas daw doon.
Meron din pala dito, oh. Sa harap.
Hindi. Nung nag-ano si Kuya Alvin.
Buti hindi nakadisgrasya.
Si Kuya Alvin, naka, na ano dati.
Ang laki, oh. Dito pala sa harap, meron din, oh. Yan. Yan.
Ay, oo. Mahilig kasi yung nakakasagi si Kuya Alvin. Kasi bago pa lang. Oo nga, no.
No?
Parang matagal na, di ba?
Ito pa, oh.
Oo.
Ito pa, oh. Ang laki, oh.
Mamaya sabihin ni ate, ano.
Uy, hindi. Malalaman mo naman kapag ano eh, kapag matagal na
Na ano na pala yan, na
Ah?
talaga yung...
Oh, dami ng gasgas yan.
nagasgas.
Ma! Mara, may gasgas na to ha. Baka sabihin ni ate, ginasgasan namin yan.
Hindi, may gasgas yan talaga.
Kaya nga.
May gasgas yan.
Mabuti ng malinaw.
Maraming gasgas yan. Saka na lang daw niya ano kasi marami pa igagasgas.
Ah.
Mm.
<laughs> Sabi
Iniingatan namin talaga.
Yun lang.
niya, eh ano na lang daw.
Yun lang.
Marami pa daw igagasgas.
Mm.
Para isahi, isahin na lang.
Bagong bago.
Oh!
Hmm. Ano pa yan? Wala pang isang taon.
Apay ma.
Eh, eh, sibuyas.
Won, kay Ket May.
Ay, ngalap ni Marina.
Ah?
Ngalap ni Marina.
Ay, maanan. Utang, utang.